Yummy, yummy. Tara guys, kain na tayo guys. Nagutom na si ako. Hi guys, mapagpalang umaga sa inyong lahat. Good afternoon and good evening kung saan man kayo naroroon guys. Today guys, samahan niyo ako guys. Today magluluto ako ng tortang dilis. Okay guys, samahan niyo ako. Simpleng luto lang to guys. <laughs> Okay, samahan mo ako. Balikan ko kayo guys. Ayusin ko muna yung mga kailangan ko sa pagtorta ng dilis guys. Okay, bye. Balik ako sa inyo. Guys, ilagay ko na tong itlog guys. Start na tayo sa ating pagluluto. Ayan guys, ang aking itlog. <laughs> Aking itlog. Pili natin. Lagay na natin tong dilis guys. Mix-mix muna natin guys yung ating dilis. Magtortang dilis tayo for today. Lagay natin itong ating sibuyas. Ito yung ating fresh garlic. Ilagay natin ng sili para masarap ang ating kain. Mix, mix, mix muna natin guys. Ang anghang. Anghang na talaga guys. Yan, paminta. Kunti lang paminta guys kasi baka masyadong maanghang, di natin makain. Ito yung ating magic sarap guys.
Lagay na natin to guys, ang coriander leaves. Kasi wala tayong sibuyas dahonan eh. Pero pwede naman to para mabango ang ating tortang dilis. Lagyan natin ng ano guys, cornstarch. Kunti lang muna kasi baka ma-over. Pag kulang, tatansahin na lang natin. Pag kulang, dagdagan natin. Baka wala nang dilis, puro na cornstarch. Parang kulang pa siya. Ubos na yan guys. Todo na, todo na to. Ayan. Okay na siya. Guys, mag-ano tayo guys ng ano, mantika. Guys, hindi pa guys, ano guys. Tignan lang natin guys kung ano, baka mangangamoy. Naku, patay tayo pag mangamoy ito. Nandiyan na yun. <laughs> Ayaw pa naman ng amo ko ng ganito. Isda, magluto-luto. Ewan ko kung maamoy ito. Kasi minsan na isda talagang ano, masyadong may maamoy na malansa. Iba kasi isda dito guys. Kasi malansa. Bakit sa atin sa Pilipinas? Lagi tayo nag-isda pero nagpiprito tayo sa loob ng bahay. Hindi siya malansa. Pero dito kunting ano lang amoy. Grabe. Lansa. Kaya ang amo ko talaga mamaya magkuskus na naman ako dito sa kusina dahil nagluluto ako ng isda. Sabunin ko na yan buong paligid. Sabunin ko yan. Lagyan ng Clorox. Ganyan yung amo ko. Kahigpit pagdating sa isda. Yan, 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 mga yan. Kuskusin ko din yan. Kasi exhaust to. Tanggalin ko din yan, sabunin, i-Clorox kasi para daw maalis yung lansa.
Yan na ako, bihira lang ako magluluto dito guys. Eh, kaso yung driver namin kasi busy for today. Hindi siya makapagluto. Eh, akala ko kasi kanina luluto siya, nahanda ko na yan. Eh, hindi pala kasi galing siya doon sa kabila na kaibigan ng amo namin. Eh, wala siya doon kasama sa bahay. Tinulungan muna siya doon. Na, nakapag-desisyon na ako ano gagawin ko. Nagawa ko na to, nababad ko na to. Nagawa ko na. I-try lang natin sisigaw yan mamaya guys. Ano yan? Ang baho. Minsan nakakaano ba yan? <laughs> Wala tayong magagawa.
Ayan guys, done ang aking tortang dilis.